At kaugnay naman yan, tumanggap tayo ng update sa nangyaring pag-aresto kay Ginoong Lowell Menorca na ngayon ay nasa W P D Station five. May live na report si Erwin Temperante. Erwin?
Kasalukuyan, ano, sumasailalim na sa booking process itong si Lowell Menorca, ang dating uh, manggagawa ng Iglesia ni Cristo, matapos nga sumama at iserve naman ni General Nana yung warrant of arrest na galing nga doon sa Marawi City. Ngayon, nandito na siya sa loob ng Investigation Division at sinabi naman kanina ni, o ni General Nana na kanilang iimbestigahan yung issue naman tungkol doon sa pananampal, pananakit noong asawa ni Ginoong uh, Lowell Menorca doon sa mga pulis na nagsaserve ng uh, warrant of arrest. Magkagayon man, sinabi naman kanina ni General Nana na yung kanyang mga pulis, ito man ay anumang uri ng miyembro ng relihiyon, Iglesia ni Cristo, Muslim man to o Katoliko, nakikita niya na ang katatagan, yung sabi nga ay loyalty ng kanyang mga tao, wala doon sa relihiyon, kundi doon sa pagtupad ng kanilang tungkulin, sapagkat una na nga napaulat na hiniling uh, ng isang uh, radio commentator na huwag miyembro ng Iglesia ni Cristo ang uh, na P N P ang humuli kay uh, Menorca, kundi doon sa mga hindi, sapagkat uh, sinasabing uh, para ba daw matiyak yung kaligtasan. Lumalabas nga, Weng, na tila walang katiyakan ng kaligtasan ni, ni Menorca kung uh, mga miyembro di umano ng I N C ang ng P N P ang huhuli sa kanya. Kaya naman nilinaw ito ni General Nana na tiyak ang kaligtasan ni Menorca anumang uri ng miyembro ng uh, relihiyon ito. At sa kasalukuyan, ang sabi pa sa atin ni General Nana ay uh, legitimate itong warrant of arrest at uh, sa anumang branch ng uh, Korte Suprema maaari naman uh, magbigay uh, ng bail na ten thousand pesos itong si Menorca para sa kanyang pansamantalang kalayaan. At patungkol naman doon sa uh, kasong kanyang kinakaharap, doon sa kanyang panagsasalita dito sa Court of Appeals ngayong araw alas diyes ng umaga, ipinauubaya na ni uh, General Nana dito sa kampo naman ni Menorca kung siya ay tutuloy o hindi pa. Yan muna mga huling kaganapan mula rito sa Manila Police District Station five. Weng.
Erwin? Oo, tanong lamang natin kung uh, dadalhin pa ba sa Marawi City itong si Menorca para uh, dalhin sa o iharap sa korte o saan siya ipipiit sa mga pagkakataong ito?
Oo. Oo, kanina nga no, nilinaw. Sa kasalukuyan, Weng, under nga siya ng booking process at uh, maaari naman siyang magpiyansa. Nung tanungin natin ay hindi naman na, na po, maaaring dumalo pa siya doon sa Marawi dalhin, pero kung makakapagpiyansa na siya sa alinmang uh, korte dito sa Luzon ay hindi na kinakailangan pa siyang makarating o dalhin sa Marawi. Weng.
Okay, maraming salamat Erwin Temperante, nag-uulat ng live mula sa W P D Station five sa lungsod ng Maynila.